Magpakain tayo ng pusa. Ayan sila. Oh. Ito magandang pusa na to eh. Yan, mabait yan. Ito magandang pusa to. Ayan oh. Kulang lang sa ano kasi alaga. Ah. Yan oh. Yan, mabait yan. Ito hindi ko pa na alam kung mabait ba to. Pusa na to. Ayan, kilala ko na yan, mabait yan eh. Kaming. Kain lang kayo ng kain. Yan, yung isa, ilag pa yan eh. Hmm. Tingin pa. Okay. Thank you.